Hi guys! Ito yung natirang putopao nung Friday. So, nilagay ko siya sa ref, sa chiller. And then, ngayon ay Martes. So, bali, 4 na araw na ang lumipas. Pero guys, napaka-moist pa rin ang aming putopao. Ayan. Iinitin nyo lang to guys. So, wag mag-alala doon kung sa tingin nyo nagda-dry na ang putopao. Dahil kung initin nyo guys, babalik yung kanyang lasa. Ayan. Wala kang malalasahang panis dito guys sa putopao natin. Tingnan nyo naman siya guys. Oh. Ang panis na mga niluto, magkakaroon siya ng parang yung malagkit sa loob guys. Yung parang laway. Ayan. Pero ito wala. Lasang-lasa mo pa ang kanyang gatas. Dahil sagana sa gatas ang ating puto at keso. Ayan. So, kahit na matagal na to guys, 4 days na nga, ay okay pa rin siya. So, mahigit 24 hours ang lifespan nito guys. So, kung may natira kayo sa mga handaan, ayan, pwedeng-pwede nyong initin. Salamat sa mga patuloy na bumibili. Ito guys ay natira sa school canteen, 2 peraso. Ayan. At ito yung mini merienda ko ngayon. Pati yung puto cake guys, ganun din. Mas lalong sumasarap guys yung iniinit. Ayan. Tinitingnan ko lang guys ha. Kasi ako ang, ang tawag doon? Tinitesting ko. So, subok na subok na guys. Hindi napapanis. Ayan. Tamang pag-store lang natin sa ating ref. Ayan. Pero kung nasa room temperature lang guys, mga 14 hours lang. Huwag niyong hayaan na hindi yan mailagay sa ref. Ayan. So, ayan. Tingnan nyo guys. Sarap-sarap niyan. Busog ka nito sa isang piraso. So, yan lang muna guys ang ma-share ko. Bye!